Para sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs, gaya ng Anjo Farms Incorporated mula San Fabian, Pangasinan, malaking oportunidad ang maging bahagi ng mga international expos.
So now we're supplying the whole world with our famous Pangasinan bangus, which I think is the best among all the bangus in the Philippines and Asia. Napakabuting tulong yon dahil malaking gastos din join ng mga exposition.
Ngayong taon, 11 MSMEs mula sa Pangasinan ang lalahok sa IFEX, dala-dala ang kani-kanilang mga produkto. Isa sa mga first time na sasali ay ang Rotico Food Products Incorporated mula Mangaldan. Sila ang gumagawa ng kilalang Romana Peanut Brittle.
Romana is known for quality. So, lahat ng ingredients namin quality. Handpicked lahat ng mga mani. Now, our peanuts are really locally harvested. So, talagang from the Philippines lang ang mga mani namin. No more imported to support the farmers.
Kasama rin sa first-time exhibitor ang Eldica Seafood Processing mula Dagupan. Itatampok nila sa exhibit ang deboned and flavored bangus.
Napakasaya na makasali sa IFEX. Ay, malaking tulong yun kasi makikilala yung Eldica internationally.
Kaya naman nabuo ang Project Abound na sinimulan ni Dr. Arlene Grace V. Guico, ang ina ni Governor Ramon V. Guico III. Ang Project Abound ay isang social enterprise na tumutulong, katuwang ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga local MSMEs sa Pangasinan para i-develop ang kanilang mga produkto. Dahil sa Project Abound, maraming MSMEs mula sa Pangasinan ang nakasali sa mga prestihiyosong trade shows tulad ng Manila Fame at International Food Expo o IFEX. Sa tulong nito, nakakakuha sila ng mga bagong kontrata at export opportunity. Sa inisyatibong ito ni Governor Guico, naipakita ng mga MSMEs ng Pangasinan ang galing at husay ng mga negosyanteng Pangasinense.
You might now be an MSME, but in your own corporation or business, dapat lumaki yan.
Pangasinan, ang galing! Rich Mahin, nagbabalita.